Ayan guys, dito kami ngayon sa Casa Mangga sa Concepcion, Tarlac. Ayan, family day sa church namin. Every year, meron kaming family day. So, this year, dito kami sa Concepcion, Tarlac. Ayan guys, yung buong yan, nirentahan 10K lang siya. Meron na siyang pool, may event area, may coffee shop din siya guys sa gilid. Tapos may billiard kung gusto mo maglaro ng billiard for relaxation. Yan, may function hall din sila yan. Meron din silang videoke guys. Yan. So, lahat ng yan guys, magagamit mo, worth 10K lang siya. Marami naman kami, so, ayan, nag-enjoy talaga kami. Tapos yung surrounding niya guys, makapag-relax ka talaga. Para ka lang nasa bahay. Kasi maraming puno. Tapos hindi siya mainit. Ayan na nga, nag-enjoy yung mga bata. Lumusong sila. Lumusong sila agad. Tapos ang cute ng shower nila guys. Pag magbabanlaw ka. Yung dolphin na yan na dalawa, shower siya. Tapos meron din silang mga room na air condition. Yan yun yung banda doon, yun yung billiard area. Tapos itong mga bahay na yan, air condition na kwarto. Sa 10K kasama na yan guys. Yung isa inoccupy namin, naka fully aircon. Ito, dito kami nan. Diyan kami nagstay. Kasi yung mga bata, kung gusto matulog. Actually, mula 1 PM hanggang 10 PM lang kami nag-start dyan. Kagaya niyan, yung batuta na yan. <laughs> Pag matutulog, kung gusto nilang matulog or magpahinga, dun sila mahiga. Tapos ito naman guys, yung view kapag gabi. Yung kanina kasi yung view kapag umaga. So ito pag gabi, binubuksan nila yung mga ilaw, yung mga puno, may mga ilaw siya. May mga decoration para kahit papaano maliwanag pa din. Ayan. Yan yung view niya pag gabi. Yan oh. Ayan, ang ganda din.
So, para ka lang nagpapahinga sa isang rest house. Sosyal. Ayan na yung swimming pool paggabi. Kaninang umaga ito, wala, dahil sa umaga, hindi pa nila inopen yung lights niya. Tsaka yung ganyang pagbubula niya. Gabi nila on-open. Po, parang naging style jacuzzi na siya nung gabing yon. So, parang paggabi, mas lalo ka marelax. Lalo na pag maglublob ka dyan. Yan. Okay guys, thank you for watching. Sa Casa Mangga, Concepcion, Tarlac lang yan guys. Kapag gusto nyo, if ever,